Napakarami ng mga paliwanag tungkol sa kalikasan ng tinik sa laman ni Apostle Paul, mula sa walang hanggan na temptasyon, mahigpit na kaaway, malubhang sakit, gaya ng mga problema sa mata, malaria, paulit-ulit na sakit ng ulo at epilepsy, hanggang sa kahirapan sa pagsasalita. Walang tiyak na makapagsabi kung ano ang tinik sa laman ni Apostle Paul, ngunit maaaring ito ay isang karamdamang pisikal. Malalaman natin na ang tungkol sa tinik sa laman na ito mula kay Apostle Paul mismo sa 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Una, ang layunin ng tinik sa laman ay upang patuloy na magpakumbaba si Apostle Paul. Ang sino man na nakausap at sinugo ng Panginoong Kristo sa Acts chapter 9 verse 2 hanggang verse 8 ay tiyak dahil sa kanyang likas na kalagayan ay magiging mapagmalaki, maliban sa katotohanan na si Apostle Paul din ang ginamit ng Banal na Espiritu upang isulat ang maraming sa mga aklat ng Bagong Tipan. Madali para kay Apostle Paul ang magpalalo at tingnan ang sarili ng higit sa nararapat. Ikalawa, alam natin na ang tinik sa laman ay isang mensahero ni Satanas, gaya ng pagpapahintulot ng Diyos kay Satanas na pahirapan si Job sa Job chapter 1 verse 1 hanggang verse 12. Pinahintulutan din ng Diyos na si Satanas pahirapan si Apostle Paul para sa magagandang layunin ng Diyos na laging ayon sa kanyang perpektong kalooban. Naunawaan natin na naikonsidera ni Apostle Paul ang tinik sa laman. Ang tinik na ito ay sagabal sa kanyang epektibong paglilingkod. Galatians chapter 5 verse 14 hanggang verse 16. Kaya ipinanalangin niya na alisin ito ng Diyos sa 2 Corinthians chapter 12 verse 8. Ngunit natutunan ni Apostle Paul ang mga leksyon sa karanasang ito na nahayag sa kanyang mga sulat. Ang kapangyarihan ng Diyos ay mas lalong nahahayag sa kahinaan ng tao, 2 Corinthians chapter 4 verse 7. Upang tanging ang Diyos lamang ang mapapurihan, 2 Corinthians chapter 10 verse 17. Sa halip na alisin ang kanyang problema, binigyan siya ng Diyos ng biyaya at lakas upang mapagtagumpayan ito at idineklara niya na ang kanyang biyaya ay sapat para kay Apostle Paul.